Yun, good morning. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Magang maga, nabali po yung aking panikwit. Nasira. Panikwit na nyog. Ito. Ha? Oo. Tapos yung isa pong kasama namin mga wit, si Rumi, ay nabali rin ang galahan. Magang maga, alas 8, nabali. Ay, ilang nyog pa ang nakakawitan, nabali na. Ha? Ayun, aayusin ko muna ito. Ito, kumuha ako ng gagawin. Ayusin ko muna. Ayun, ito na. Tapos na. Kahit papaano, ginawa laan ng paraan. May gisa wala. At talian ko na lang ng lastiko. Alright. Liliit ng bunga, ano? Hindi po makaya ni Kaputol. Hirapan. Ako! Yan ang pagod sa liig. Ganyan po yung nagalukad. Ang hirap pa yung pangawit. Hirap po manimot tsaka mangawit. Sa sukal baga naman yan, o hanapin mo ang mga buo ng nyog riyan. Pag hindi mo naman atabasan, ay pala pa ang dala. Naulan na. Parang walang laman.
Naulan na po ang aming paglukad. Oh. Inabot na kami ng ulan. Ilang linggo na maganda ang panahon. Tapos ngayong simula ng paglukad, umuulan. <sighs> Pagod. Para mga walang laman yan. Pinakuha ni Kaputol. Ay, yung pong isang yun hindi na ako ni Nay. O, yan ang sukal doon ay. Walang gadaanan ng pangawit. Wala na. Yan na po yung panimutan namin ng nyug na yan. Ayan, nagkalat ang nyug dyan. Yan. Yan. Tapos ang tapahan ni Naro na yun. Pagulungin namin ang nyug dyan. Papunta ron. Dami, mga 2,000, 3,000. Alo ka rin dito siguro. Daming, daming bunga na nyug. Sa masunod, marami din. Wag lang bagyuhin. Ang bunga ng nyug dito, wag lang bagyuhin. Ako'y nagsubok mga awit ay nakakapandilim ng paningin. Kumbaga ay nakakasakit ng balat ng tiyan. Ako maninimot muna din. Ay nga simutan kong ariyo, ari ayo. Oh. Oh. Yan ang dami pating kutakti. Yan na yata pang doon ay. Ano na? Gakita-kita na lang kami nung mga nyug na yan sa tapahan. Sa bunutan. Si shoutout po sa mga buhay kopra, Coconut Life. Oh, shoutout po sa mga buhay kopra, yung mga maglulukad dyan. Saludo po ako sa inyo. Saludo po tayo sa ating lahat. Kampoy gamura muna. Makuha ng mura at napakainit. Anong pagod na pati. Nakuha mura. Ayan. Nakilig na ang aking katawan sa gutom, sa pagod. Yan, o rin paglukad na rin. Yan, oh. Kung ako'y nag-aral, ay nag-aral ako ay law. Ang naging kinalabasan ay lukad. Ayan. Diyos mio, Rudy. Ito lang po ang maganda sa maglulukad. Libre ang mura. Makain ka, makuha ka lang mura. Oh, libre. Di katulad sa nag-aral, siyempre mabili ka. Hindi ka naman nakakaparaw sa nyugan. Oh. Mabili ka ng mura. Sa amin, unlimited. Mura. Kuha ka lang mura. Kain. Woo! Persal! Parin na! Tiga mura! Ah, si Kapoto lang ako. Nakuha mura ako. Pakaya na bingi. Kaya na bukayuin. Tuyo yan? Mura niya na inaya na ayo sa bantang taas na yun ah.
Kita. Ah, isa-isa. Kasagara na mura, oh. Sarap. Sarap ng sabaw. Pawi ang uhaw. Mura. Gala, no? Ayos. Pasma ang labas na to. Makain po muna. Sarap. Solve. Uwi na kita, alas 10 na. No. Nang kawitin yan? Mamaya na, hapon. Umulan na. Inabot na kami ng ulan. O, ang dami pa nyog na asikwitin namin. Hanggang din pa ay sa bundok. Oh, umulan na.
Ayaw tumigil talaga ng ulan, yan lakas. Inabot na kami ng ulan. <laughs> Ayaw. Ay, mga kasama ko ay. Kuya Rizal. Oh. Aba, ay lalong lumakas ang ulan. Yan, dahil nyog oh. Ayan oh. Ayan pa oh. Ang dami oh. Inabot na kami ng ulan. Basang-basa na ako. Ito ang masama dito. Pagod na pagod tapos ikaw ay inabot ng ulan. Nagkakubli lang ako din sa dahon ng saging. Sus. Ang lakas ng ulan. May kailangan at may dahon ng saging. Kung walang dahon ng saging, eh di hulaw na. Tapos na. Lakas ng ulan. Lalong lumakas oh. Gawa ng low pressure yata yan, bagyo. Ay, mga kasama ko yung Kaputol Jerry, Casco Rizal. Dami pa.
Wala na kalog.
Ang daming kasisikwit. Ayun yung tapahan ay. Hulaw na.
Parang ay pare mga patubugan ng karabaw ni Dulo nung una.
Ha?
Diba?
Naghahamuhan oh.
Patubugan ng karabaw ni Dulo. Tayo.
Tabugan dati ito. Sikwit uli. Kailangan ang trabaho. Sikwit-sikwit lang. Oh. Sikwit muna bago maging kwarta. Baka mabigat yun, dimig. Sikwit muna. Nari na ang nyog sa tapahan. Marami pa doon ayo sa bundok. Eh, oh. Gala mo yan, isa-isa mong asikwitin, ano? Isa-isa mo ring abunutan yan. Tapos isa-isa mo rin abasagin. Isa-isa mo ring
Tumas kabi na.
tumbas kabiyak na yan pag atikalin mo.
Pero mas madali yun.
Dahil pag binasag mo ang isang nyug, magiging dalawa. Isa-isa naman. Kaya napakahirap na maglukad. Tapos ang presyo ng lukad napakamura. 17, 14. Parang gustong hingin na lamang. Kaya dapat ay itaas man lamang ang presyo ng lukad dito sa amin.
Ay, na 20.
Napakahirap. Ayo.
Hirap ng paglukad. Tapos ang presyo napakababa. Dapat itaas man lamang. Presyo ng lukad dito sa amin 16. Ayos. Galaw mo yun, 16. Tapos hirap. Hirap pa ang inaabot. Itaas man lamang sana. Kung dali man din. Kasi butas wari.
Ay, butasan din yan. Ay, luhaw eh.
Uhaw nga niya. Yan ang nyog oh. Ay oh. Ay, tingnan pa naman ang nyog ah. Yan, dami pang asikwiti no. 2 araw na, 3 araw na kami.
Yan ang natiknik.
Eh, nakulanin ng aking kilikili. Yan, ano ito?
Nakulang mo, uhaw na, matiyan ang uhaw.
Ah, si Pinsang Alex. Oh. Kapatid ng uhaw. Yan, ang daming kapal. Yan, ang daming kapal na nyug oh.
Naluwag ang buhay ka na.
Mga 3,000 siguro yan, ano? Kulang-kulang. Ayun pa, ipunin na yun.
Naalala niyo, makarbo na.
Yan ang lukad oh. Nyug.
Apply.
Nari na lahat sa tapahan. Wala na rin sa labak.
Itay.
Ano? Nagkalat pa nyug. Nagkalat nag ano?
Magula dami.
Haba ng timbon.
Magula dami nga.
Ilan sikwit yun bago makarating din sa tapahan.
Hindi ato dulo ng sakit.
Hindi sa isang nyug. Ilan sikwit bago maka
Ako Huwag lumapsod pa.
may lumalabsot pa. Diri ay. Naka ilan daan ka na?
Sa.
Tibay. Natulungan ta pa dyan o kaya mo na yan?
Kaya ko na rin.
Aba, aba, aba. Tibay rin ano.
Hindi ka magsa, wag mag-asa ng
<laughs> Ay, ayan, ang daming timbo na. Emang ilang araw mo at balunasan na yan.
Mga 2 oras.
Tiya. Ang aking balunasan na yung. Kabalunas din ako. Ayos. Araw may new green niya eh. Ayun na yun.
Ito ba nakawitan na pala pala.
3,000 ano?
Ano taas?
Ano yan? Aba, laki niyan. Aba, ay nabunutan ko ayo. Siguro may mga 50 na. Putol jire siguro may mga 20. Yan, sugat ng palad oh. Ha. Yan ang paglukad. Mahirap. Kaya, kaaral. Pag garin yung paglukad eh. Yan, daming pang abunot ano. Mga 3,000 siguro yan oh. Oh. Gagawa pa kami ng tapahan dahil yung ginawa namin tapahan, nabunbunan na gawa nung umuulan ng ulan. Yung aking balon na sanay, pinahinga-hinga ko muna at pay nagadalit oh. Eh, yan ang init. Eh, nagadalit yung dulo ng balon na san. Kaya pinahinga-hinga ko muna. Magdalit pati yung bunot. Eh, wala kaming agatong. <sighs> Diyos mio, Rudy. Magandang bunutan na nyo, gano'n. Medyo malambot. Pero mayroon diyang kuhan, yung manipis sa ano, bunot. Kaya yung pang bunot, ano, mga dalawang araw ari abunot ah. Bukas ay maghapon ay siguro ay. Kaunti ang matitira din eh.